So guys, mong kayo gagabi. Yan na naman kami. Ang Tama po yun paglulutoon is paksiyo. paksiyo nga bangus. Tapos maglalaga kami hin okra. Sarap. Okra. Tapos hindi po ito nga panangkap. Ayan. Sili, sibuyas, lasona, luya. Tapos ma mag hin po sa usawan. Sa usawan kamatis nga hin limon tapos toyo uy silver swan baka naman kahit tatlong box lang <laughs> ay shout out pala okay, tak mga bago nga followers kan mga naid na narte shout out tayo kan ate lira Carillo Espinosa, shout out. Kan Ate Miriam Giriling ko Solis shout out hain. Kan ko ya Jay Fade shout out hain. Tapos didaha kan ko John. Didaha Scorpion kan ko ya John Andalisa shout out him ko ya John. Shout out daman hit mga taga Sar Auto Shop. Ig special mention ta. Kan Boss Carlo Vina shout out hain. Kan Ronel Tolin pride ng Sabang. Shoutout time kam Tambayan ni Pangkoy, shout out thayin. kan Dio Tabera si drove, shout out time, kan Braxian, shout out time, kan Mark Contado, shout out thayin. kan Mark Binli Globio, shout out time, kan Kevin Inso pride ng Bolo Uras, shout out time, <laughs> shout out kan Arnold Dasa pride ng Mercedes Eastern Samar daw. tapos Shout out kan John Paul ng John Mark Kambal ng Giwan, Eastern Samar Tapos shout out din kay Jury Bano Pride Down ng Bakayawan At shout out din kay Danilo Dimpas ng Sabang Okay Umpisa na po tayo Okay po, ready na po. Ibang pan, yan na. gabi Yan na po ang aman paksiyo, mga bangos. Yan na po, karasa. Tapos na po, nilaga. Gawkra. Ayan. Tapos nag-ibok pa kinsaw No? Salad. Tapos, shoutout po nga, wow, wayan, kanda di dahasar Photoshop ya di oke okay, po kita pengalun shout out po ngayon kay master gerald obina ang nagdali kanina ng truck kaupay magterada okay nga mekanik ko shout out time master gerald obina